Hi everyone! Favorite ko ang sopas na niluluto ng habibi ko, kaya naman nag-request ako sa kanya uli. Ayan, at nagigisa na kami ng mga ingredients, bawang, sibuyas, celery at ang shredded chicken. Nilaga na yan, kaya madali na lang yan maluluto. At pagkatapos niyan, syempre, naglagay na rin kami ng carrots at ng hotdog. Ayan, gisa-gisa, tignan nyo naman at napakaganda ng kulay talaga. Kulay pa lang, mukhang masarap na, diba? And then, naglagay na rin kami ng chicken broth. Ayan. With chicken cubes, simmer for five minutes. Then, lagay na natin ang elbow macaroni. Lakasan ng konti ang apoy at hintayin natin kumulo. Ayan. Pag kumulo na, hinaan ang apoy, then simmer for ten minutes. Iba't ibang style ng pagluluto ng sopas, diba? Kayo ba, paano ba kayo nagluluto ng sopas at ano-ano ba yung mga ingredients na nilalagay ninyo sa inyong sopas? Diba? Masarap ang sopas lalo na kapag malamig ang panahon. At ayan nga, naglagay na kami ng butter. Naglagay na rin kami ng repolyo at gatas. At ito na nga ang kanyang finished product. Ayan, tignan niyo naman at napakasarap. Ay nako, talaga naman busog-lusog na naman ako nito. Kaya ano pang hinihintay nyo? Halika na, sali na kayo sa amin. Kain tayo ng sopas! Yun lang. God bless.